Panibagong project naman tayo ngayon mga kapinta. Shoutout nga pala sa may-ari ng bangka, si Makmak Katibog at saka kay Rona sa kanyang asawa. Ito nga pala pinagawa niya sa atin itong logo na ito, yung agila na may ang katawan niya ginaya natin sa watawat ng Amerika. Siyempre itong pangalan ng bangka, yung pinagsamang pangalan ng mag-asawa, ang Rona Mac. Simulan natin to mga kapinta, samahan niyo ko kung paano natin to ginawa. Simple-simple lang ginawa natin lettering dito. Gusto niya yung limbag, kaya itong ginawa natin, itong isa sa pinakasimple kong lettering at saka paborito ko na rin na limbag dahil malakas ang dating sa akin ito mga kapinta. Siyempre ginamit natin ditong pangguhit dahil medyo matingkad ang kulay ng kanyang bangka, chalk ang ginamit natin dito dahil yung lapis mga kapinta hindi na masyado maaninaw. Rona Mac ang ginawa natin pangalan dito mga kapinta. Shoutout sa isa nating followers na nagpapa-shoutout sa atin, si Edel Belen ng Tingloy, Batangas. Tingloy Islands. At saka dito sa isa pa nating followers na kaparehas natin nagbablog din, si Undo Hernandez. Shoutout sa inyo dyan. Sa mga taga-Bungahan, Lian, Batangas. Shoutout po. Ito, nilalagyan natin siya ngayon mga kapinta ng shadow. Kulay dilaw. Ginawa natin dahil ito lang naman talaga medyo babagay dito sa mga matitingkad na kulay. Kailangan dito mga light colors lang. Tapos dito naman sa baba medyo nilagyan natin siya ng kulay pula para medyo marami-rami naman kulay ng kanyang bangka para kahit papaano mga kapinta maganda-ganda naman siyang tingnan. At eto na mga kapinta, simulan na natin yung agila. Siyempre lagyan muna natin siya ng kulay white. Sinisecond coating pa nga pala natin ito mga kapinta, hindi lang natin napakita sa inyo yung buong video dahil medyo matagal. Babalutan muna natin siya ng purong puti. Pagkatapos yan, lagyan na natin siya ng mga kulay pula. Medyo sariwa pa ang pintura ng bangka kaya medyo yung hagod natin ng brush mga kapinta hindi masyado madiin para hindi humalo yung kulay white niya. Dahil ngayon medyo kulimlim ngayon dito, nag-aambon dito mga kapinta nung ginawa natin ito. Umaambon. Kaya ito kung mapapansin nyo na mayroong bubong ang ating pinagagawa ng bangka, ang ating pinagle-letteringan.
And then sinunod naman natin itong kulay blue mga kapinta. Nagkakaroon na ng buhay, nagkakaroon na ng kulay ang ating ginagawang bangka, nileletteringan, nilalagyan ng design. Yan, may tuka na siya mga kapinta. Ito, mga mata naman natin ilalagay. Dalawang mata niya. Kulay black na. Sinisimulan na natin siyang lagyan ng black. Ito ang magpapaganda sa kanya mga kapinta, yung kulay black. Yung kulay itim niya. Yan ang magpapabuhay at magpapaganda ng drawing. Ang ginamit nga pala natin dito mga kapinta, kung kayo magtatanong kung anong klaseng pintura ito, quick dry enamel po ito. Ginamit natin dito quick dry enamel dahil yung base ng bangka niya, yung pinakapintura ng bangka niya mga kapinta, kapag ang base ng bangka na pintura ay quick dry enamel, yun din ang ginagamit natin pang lettering. Ngayon kapag ang base ng bangka ay epoxy enamel, epoxy enamel din ang ating ginagamit ng lettering. Dahil kapag ang ginamit natin dito mga kapinta ay epoxy enamel sa quick dry na base na bangka, mangungulubot yan, maluluto. Magkakaroon ng chemical reaction. Yun po ang tatandaan nyo mga kapinta sa mga baguhan pa lang. Ganyan po ang inyong gawin. Pero sa mga talagang sanay na, alam ko alam nyo na yan. At ayan na mga kapinta, natapos na ulit kaya budget na naman. Maraming salamat po ulit sa inyo sa panonood.
Dito maputi.